Dini sa kabukirang bahin sa maitong probinsya sa Sarangani, laing grupo na usab sa kababayanhan ug mga lumad ang nakabinipisyo sa programa sa Mindanao Rural Development Program kon MRDP. Ang New La Union Women's Organization nga gilangkuban sa 25 ka mga kababayanhan kung asa katunga sa miyembro niini ini mga tibuli ang nag-implementar karon og diversified farming. Ubos sa Community Fund for Agricultural Development Component ang maong organisasyon nagtanom og mani ug saging lakatan. Kani among ano project is sa ang pangalan is diversified farming system. Kani siya sir nabahin bahin sa lakatan, una is lakatan and peanut garden. Asya. Ang peanut garden na hatag namo sa mga IPs kay naa na sila dire, dili na sila magbaba kay syempre layo-layo. So, gihatag na namo diri para duol-duol sila diri para magtrabaho. Ang lakatan, dito na sa ubos. Kasi ang lakatan, dito man yun sa ubos ang kuan Daghan nga lakatan, so dito na. Katong mga dili na ipis ang nagkuan Pero naapod ipis nga, nagsali ito sa lakatan. Lugasing hulomi mi, blatan talbaho mi. Tung ha sifad, ano ba tuno tunuan ha kami. Timbaw dangwan sifad, Wanna dang tuno ni income kay dang one kapital mina. Gedomi, gamdomi kapital sa ban filak remot be sifad. Ang maong mga produkto gilantaw nga makadunga gayud sa kita sa ilang tag sa tag sa kapanga pamilya, isip dugang sa ilang panginabuhian nga basket making og production sa abaka. Ang hilaw nga mani mabaligya din sa Sarangani sa 65 hangtod 80 pesos matag kilo. Kung sa ilang gitamnan karon nga mukabot og 1/4 hectares, giba na ba na nga makaani sila og 40 kilos nga mani. Sa kabahin sa program director nga si Lialine Ramos, siya na nga ang kababayenhan ila binakadtong naa sa probinsya og mga lungsod, dako ang matabang alang sa pagkabot sa food security, pagpatunhay sa kahimsog sa pamilya ug pagpataas sa kita diha sa panimalay. Uh, salamat ni Be Mayor sa uh, naproban programa nga si PAD. Pasalamatan po sa taga DA na sila po uh, naga tutok sa amua kami mga naadiri sa bukid. Mawa ka ng MRDP update, kauban ng InfoAce team, kini Sherwin Manuel.